Magandang araw mga ka-jeeping. Ayan, nandito tayo ngayon sa aming maliit na project ni kapatid. Ayan, ito siya. Ayan ang aming overtime ngayon. Tapos may isa pa kaming aanuhin bukas, ganito rin. Ayan mga ka-jeeping, oh. Ngayon ay Friday. Ayan. Pinaka-overtime namin ni kapatid. Ayan. Hindi naman siya kalakihan, hindi naman siya kaliitan. Nasa gitna siya mga ka-jeeping. Kami ay pauwi na mga ka-jeeping. Ayan yung makina namin, oh. Ayan. Yan yung ginagamit namin sa pagpapalubog ng buhangin. Ayan. Ayan, natapos din. Buti at maaga-aga kami nakatapos. Kaya okay na. Kwento ko sa inyo mga ka-jeeping, may malaki akong problema pero kayanin natin yan, kayanin natin. Siguro ang problema ko kung aking estimate na abot sa 400,000, 400,000. Kasi ang aking sports car mga ka-jeeping nakarnap nung isang araw, kahapon ba yun? Ayun, yun yung malaki kong problema pero hindi ko naman siya masyadong dinidibdib. Pero tumulo talaga luha ko mga ka-jeeping nung pagkuha ko ng aking susi na paglabas ko wala na yung aking sasakyan. Ganong kalungkot. Pero tiis lang, darating ang panahon, babalik din yan. Diba? Kung napansin niyo yung aking sasakyan na maliit, napakalaking bagay nun para sa amin ni kapatid.